So what's up, what's new mga mix no, maayong hapon no. So gikan lang kita nakagawas gikan sa atong trabahoan mga mix. So karon nga video mga mix naa tay appointment amo adto ta sa a clinic ni Doktora Wee para magpahinlo sa atong ngipon kay schedule man nato karong adlaw. So dili na nato ni baliwalaon kay makasab-an ta sa atong nurse sa clinic kay minsan strict ra ba sa diya. So unsa pa kailangan nato mga mix no, uban ko para makita ninyo kung asa dapit ni nga location og unsa ang buhaton kung magpa-cleaning ta sa mga first timer sa wala pa nakapahinlo sila ang ngipon. Ug unsa ang mga disadvantage ug advantage kung magpahinlo ta ug dili ta magpahinlo no. So makita niyo ani nga video mga mix, ug ayaw mo og scroll up, iwasan niyo nga video. Kung first timer pa mo ani nga video, please like, follow and share ani nga video. Kung dugay na mo ani, please like and share gihapon para mas daghan makahibalo sa atong video kay importante kayo ni sa ato ang uh, pangkalusugan. Ah, di ba? Char kayo sa pangkalusugan yun. Eh, syempre pangkalusugan kay ato mga ngipon. So unsa kailangan na nato? Kailangan na ta. Tayo na.
Og nakaabot ra kita mga migs, no. So mao na siya ang lugar kung asa dapit ni nga clinic, no. Corner ni siya diriya sa Dolores Street sa una, karon Pabayo Fernandez Street, Barangay Nazaret.
Busa
No. Timanan lang ninyo mga migs kung asa dapit ni nga lugar. So malabyan na ninyo kung padulong mo sa Nazaret bitaw, malabyan na gyud ninyo ni naa siya sa left side kung padulong mo sa Nazaret. So naa naman ta diri mga migs, ato na sudlon para makita nato kung unsay naa sa sulod, no. Og dapat three P M naa na ta diri kay mao na schedule nato. Ato na sudlon og abrihan ang portahan mga migs, no. So mao ni ang sulod diri sa Wee Dental Clinic, no. Grabe ra ka simple mga migs, walay daghan arte ang ilang palibot diri. Maybe nakapansin mo mga migs, no, nga mingaw karon diri tungod kay ang imong appointment dapat naka-schedule na. Okay, what's up, what's up mga migs, naa ta karon diri sa kwan, uh, Wee Dental Clinic, no, diri sa uh, Rolita C W D M, D M D. So doon siya sa na padulong siya sa na Nazareth. I think Nazareth naman siya nga street, no. Basta dili ko familiar. So matudar na ninyo sa akong video kung lantaw ninyo kung asa ang dalan niya. So nako diri karon para magpa-cleaning sa ako ang ngipon kay medyo <clears throat> kanang kuha na kayo siya, kanang daghan na kayo mga kiki, mga hugaw. So it's time to cleaning na sa ato ang kuan sa <laughs> oh, pa kuan na sa ang kuan nato sa atong ngipon nato. So sa pahilatan yung mga migs, no. Ah, tanaw kong video karon o balik ko ninyo. Tara. Before ta magpahinlo mga migs, ato sang libuton ang ilang facility diri para makita ninyo nga nindot gyud ang ilang mga facilities diri og mga gamit nila sa paghinlo sa ngipon o pag-ibot sa ngipon. Kay diha nato masuta mga migs nga legit gyud nga clinic ang imuang bisitahan, no, sa ilahang mga tools, mga equipments, no, mga panggamito, no.
Oo.
So atong libuton diri mga migs kung unsa gyud ang itsura sa ilang palibot diri sa sulod sa clinic. Og diri daw taon niya ipaplastar mga migs, no. Og <clears throat> nindot riya kay ilang aquarium bitaw, lantawa gani.
Siya aquarium.
Nipis kaayo og kanay glass oy. Mura siya dingding pero <clears throat> nice kaayo siya. So makita nato mga migs na hinlo gyud kaayo ilang facility diri og adto nato diri sa pikas, so napaslay lain nga room.
Diri daw kung saan ni daw?
Kana, that's the third room.
Ah, sa mga ah
Molar room.
Pero sa kids o di po pwede sa dagwan?
Pwede sa kids, pwede sa sa mga adult.
Adult. Ah, okay. If ever man gani nga makabisi-bisi ilang schedule nila Doktora diri, so pwede nila magamit na ikaduha nga room o sa other pod nga room, no. Kay dili naman pod si Doktora ang ga operate diri, naa gihapon niyang daughter daw.
Eh, tago dahil.
Yeah. So naa si Doktora, siya nag-cleaning sa kuha. No. Ever since nagpa-clean ko diya si Doktora gyud nag-clean sa kuha. No, gayang assistant.
Yeah, my beautiful assistant.
Beautiful assistant. Siya gyapon sa una, ma'am? Adok?
Ah, dugay na ni siya kayo sa ako.
Ah, <clears throat> siya gyapon sa kasi sa una. So, na. Okay. Yung mga gamit.
Yeah, automatic na siya.
So, ang oras na open mo dito, Doc, eight A M? <clears throat>
Ah, mag-start mi og among first schedule gid is ten.
ten A M.
ten to mabot niyo sa six, five thirty, five.
Mm, pag dagan kay kuan schedule pag
Depende na. Pero by schedule mi ha.
oh, booking booking mo riya.
O by one, by one, by, by an hour.
Ah,
Kay aron dili ko ano, dili mang hingan.
magtabo oh.
O
Bali ikaw gid ang owner ani, Doc. <clears throat>
na akong daughter isa.
Ah, tong daughter na mo.
No, so akong daughter, so depende, depende na.
Ah. So puli-puli mo or depende kung gano sa kuan.
No, dungan.
Ah, dungan mo.
Kung naay kuan, uh, siya patient, ako patient.
Dagan dagan. Ah. So
Muna nga,
ang Wee ang imong bana or imong bana, Doktor Wee.
akong bana.
Ah, si Doktora Wee.
Akong wife, ah, akong daughter Elisaga.
Ah, Elisaga.
Naminyo o Elisaga.
Ah, Elisaga.
Alright.
Ah, so si Doktora ang kuan. Dugay na gyud siya na kuan na coffee pack.
Dugay na ko sa coffee pa.
Ug dugay na pud siya ga kuan na ni Doc, no, na dentist.
Dental. fifty years na.
fifty fifty years, di ba?
Yeah.
Yan naka fifty years ba?
Mm-hmm.
fifty years. Diri na gyud siya nagkuan nga building.
Kani, kani, kani dinhi is uh, fifty years na ni siya nga.
Nga building. Unsa yung sakto nga street diri, uh, address diri, Doc?
Pabayo, karon Pabayo Fernandez na.
Pabayo Fernandez. Dili pa siya sakop sa Nazareth?
Sakop siya sa Nazareth. <clears throat> Uh, formerly Dolores man ni siya.
Ay, okay, Dolores.
Change nila.
So, Pabayo Fernandez.
Oh, Pabayo Fernandez. Corner git.
Corner.
Ah, okay. Okay mga mix, before mag-start ang ato ang cleaning sa atong ngipon, ipakita sa nako kung unsay mga gamit ni Doktor Andrea, no. So mao ni sila, dili lang ta kaila pero mao ni ipakita nato na uh, clean and good gyud ang iyang mga uh, gamit diriya sa iyang clinic, no. So ready na ato ang aplastaranan and nakaplasta na kita mga mix, no. So ready na gyud kaayo ta para mahinluan atong ngipon sa pila ka mga tuig nga nilabay, no. Since two thousand seventeen ko diriya nagpahinlo, wala na day nasundan, pero karon naka-decide na pud ko nga magpahinlo kay murag lain ni kayo pamati sa atong ngipon nga murag daghan kay talaba na nubo ba. <laughs> Bitaw mix, no, mas maayo gining mahinluan po nato once a year or twice a year baka ni atong ngipon para dili mga daot atong mga ngipon mga mix. Kay kung daot na, lain nagiging bawo sa imong baba ana og magastuan pa kag maayo ana mga mix. Kay kung daot na siya, syempre dili na makamatubuan, kinahanglan na tantawon imong ngipon og ilisan na siya og mga pustiso na dayon or marpel. Ang lisod ana kung wala nay available nga mga pustiso marpel, sus ngipon sa baka na sila butang ana ba. Bitaw joke ra na mga mix, no. Pero tinuod na nga kinahanglan nato magpahinlo once a year. Og diri sa among company, grabe kami kaswerte, no. Kay gihatagan mo og benepisyo or privilege nga magkanaw ani nga libre, or in other words, gibayaran sa company nga among pagpa-cleaning or pagpaibot sa ngipon. Nindot, diba? Og every year makaangkon mi ana nga benepisyo mga mix, no. Og siya dili ka makapalimpyo sa imong mga ngipon ana, libre na biya na siya ha. Og isa pa gyud nakaswerte sa tuwa karon adlaw mga mix, no, kay nisugot si doktora nga mag-video ta samtang gilimpyohan atong ngipon, no. Grabe ka buotan ni doktora eh. Mao nang mapasalamaton kayo ta nga enhance pod si doktora sa paghimo sa ilahang Uh, business, no. Siya gid ang kwan uh, nangamot ba nga manglimpyo sa iyang mga kliyente to make sure nga okay ang tanan, walay mga problema sa iyang mga customer. Og una pa lang mga migs nga paglimpyo sa ako ang ngipon, no, gipa uh, limugmog dayon ko ni doktora. Og nakita ninyo, kung napansin ninyo mga migs, na ay mga itom-itom, mao to ang mga hugaw nga nidikit sa kuang ngipon. Mura na siya talaba mga migs, kung maklaro lang ninyo, no. Og para sa kasayuran mga migs, no, ikaduha na nako nga beses nga nagpalimpyo kay doktora. Og first nako nga experience ani ngilngig kay sa ngipon, ngilo ba. Pero karon murag naanad nako, kabalo nako, andam na akong ngipon para ani nga limpyo. Ang disadvantage dai mga mix kung dili ta makapanghinlo sa atong ngipon, no, kay mao nang hinungdan nga muhubag ang ato ang gums tungod sa mga tartar o mga kiki nga nala nipilit sa kilid sa imong ngipon. Mao nang kinahanglanon gyud na matangtang malimpyuhan mga migs ang ato ang ngipon. Murag maintenance ba, dili lang ato ang motor o atong lawas or some unsa ba diha, no, apil ang ngipon na ay maintenance gihapon. Actually, ang tanan kinahanglan og maintenance, no, kung gusto ninyo maging maayo ang tanan bitaw. O kung gusto ninyo ang legit og maayo nga dental clinic, unsa pay dugayan ninyo, bisitahan na ninyo ang Doctor Wee Dental Clinic diri lang sa Pabayo Fernandez Street, Barangay Nazareth.
Mao ni kaduha nako nga limugmog mga migs. So medyo nalimpyo na gyud siya kay wala na to ang mga una nga mga buling katong kamagwangan ba. Sa mga lumad nga taga Cagayan de Oro, kabalo ko nga kabalo mo nga dugay na gyud kaayo ni ang clinic ni Doktora Wee diri ah, sa corner ah, Dolores Street ni sa una no, karon kay ah, Pabayo Fernandez I think no, Nazareth Street gihapon ni siya. Og kabalo ko nga kabalo mo nga pila na pud ka years ang serbisyo o nagserbisyo si uh, Doktora Wee sa pagiging dentist no. Para pod sa kasayuran sa wala pa nakabalo kung pila na ka tuig nagserbisyo si Doktora Wee as a dentist, fifty years na siya nagserbisyo as a dentist no. Grabe. Ah, grabe ta kaswerte nga naabtan pa nato ang serbisyo ni Doktora Wee diri ah, sa Cagayan de Oro. Og sa mga tao, sa mga higala nato diyan, mga followers nato, viewers nga gusto magpa-cleaning sa ilang mga ngipon or magpaibot, magpapasta o magpahimo og pustiso, ani lang mo diri bisitaha ang uh, clinic ni Doktora Wee diri sa um, Dolores Street or sa Pabayo Fernandez Street, Nazareth, Barangay Nazareth. Matud-an man na sa dali ra kayo na siya og makita po na na sa Google. Okay, ug sa wakas nahuman na gyud mga migs ang ato ang pagpa-cleaning no. So nakalimugmog na ta para mawala na gyud to finally ang mga hugaw nga nangatangtang. And I feel better no mga migs no, akong ngipon mo nigaan siya tungod kay nalimpyuhan naman compare sa mga uh, niagi nga mga katuigan.
Ato ang ngipon.
Grabe gyud. Nice gyud kaayo, tanawa akong ngipon no, nagputi. Dili man siya puti kayo kay mga yellowish mo itang ngipon. So dagdag pugi points na kayo kay limpyo naman pag smile smile ani sa ato ang mga kaila nato, mga amigo amiga nato, mga followers, viewers nato diya, dili na ta maulaw og smile sa ila. Ang problema ani kay di ta kabalo mo smile. Hindi na.
Pila inyong pasta gani, Dok?
Depende sa kuan. Depende sa pasta. Pero kung mag-permanently,
Pamingan lang siya nga mga gagmay lang.
kung na ina ng gagmay lang,
<clears throat> Gabis ba siya sa gamay or dako?
kung dagko one five.
one five. Pero kung may lang siya.
Pero kanang spot lang, waon lang ng black. Ano siya, mga one thousand na siya.
Hmm.
Ano, pero kung dako na gyud, ano one five.
Thousand. So every kwan one thousand every katong kuan.
Pasta.
Ah, sige.
Okay. Balik lang sa clinic na, ha?
Dok, okay ra i-post na ako ni sa akong page para ah, okay.
Okay lang. Tapos makita nila unsay advantage kung mag-cleaning.
Mm. Okay.
Unya unsay unsay disadvantage kung dugay ka magpa-cleaning.
Mm.
Bukag imong gum.
Okay, okay.
Vlogger de ka?
Ga-vlog, oo. Ga-vlog ko, Dok.
Asa man na siya nimo i-kuan?
Sa homepage na ako sa Mhego Blaggg kani, Dok.
Unsa?
Kani nga page na ako sa Mhego Blaggg.
Amigo?
Oh, Mhego Blaggg.
Migo? M I M H E G O.
Oh, M H E G O. Tapos E G O.
Migo.
Tapos vlog din nga B L A tulo ka G.
Ah, vlog.
Oh, Mhego Blaggg.
Oh, asa man sa na siya mogawas?
Sa Facebook o sa YouTube.
Ah, okay.
Para ko na siya. So,
Unsa may imong <clears throat> ako ako nga aquarium dili nimo ikuan?
ang aquarium mo ako nang i-kuan karon ako na i kagakuan karon, Dok.